Good morning mga kapigmate. So, ano tayo ngayon? Um, buwan natin ngayon ay April. So, April thirteen ngayon. So, mga kapigmate, pag-usapan natin ngayon yung pag-aalaga ng fattining. Yung pag-aalaga ng fattining, mamimili kayo ng biik, tapos papalakihin nyo sa loob ng four months o three point five three point five months, depende sa lahi at sa, sa bilis lumaki ng baboy nyo mga kapigmate. Basta sa fattining, target na po natin dyan mga kapigmate hanggang harvest. Kada isang ulo ng fattining, makapaubos dapat tayo ng apat na sako. Kung bebenta natin sila ng live na ano, papabuti natin na makaubos ng apat na sako mga kapigmate. <clears throat> Uh, pag-usapan natin ngayon pag-aalaga ng fattining mga kapigmate ngayong buwan ng April na to. So tatandaan po lagi natin mga kapigmate, kung tayo'y mag-aalaga ng baboy, simula po nang nabili natin, papaubos po tayo ng apat na sako. At ano, maglalaan po tayo dyan ng three and a half to four months na pag-aalaga ng baboy bago natin mai-harvest mga kapigmate. Pero kailangan natin ng tandaan mga kapigmate, pag tayo'y nag-aalaga ng fattining, tatanda, ito po lagi natatanda natin para maiwasan nating malugi pag-aalaga, sa pag-aalaga ng fattining mga kapigmate. Kung kailan kayo magsisimula, magsisimula mag-alaga ng baboy, kunwari ngayon April, isipin nyo, one month na yung biik na binili nyo, one month, sabi natin, since birth, tapos binili nyo, ibig sabihin maghihintay kayo dyan ng four months pa mga kapigmate or three point five months hanggang sa makaubos lang na apat na sako. Isipin natin mga kapigmate na simula ngayong April, May, June, July, August. August mga kapigmate ang harvest nyo. Halimbawa, ngayon kayo namili ng piglet, tapos ang harvest nyo mga kapigmate ay August. So, sa pagbebenta ng mga baboy mga kapigmate, ang pinakamababa na presyuhan ng baboy ay August. Pinaka, pinaka maraming hog raiser mga kapigmate na nalulugi yung mga nag-aalaga ng fattining, yung hindi, hindi nila tinitingnan yung market. Mga kapigmate, kung kayo po ay mag-aalaga ng baboy, ano mo muna, pag-aralan nyo yung market sa inyo, yung sa lugar nyo, yung bilihan ng baboy, kung kailan yung tagmahal, kung kailan tagmura, para maiwasan po nating malugi. So, kagaya ngayon na April mga kapigmate, tapos mamimili kayo ng, ano, ng biik, tapos ang target nyo, four months hanggang makaubos ng tiga-apat na sako. Sa ganitong panahon mga kapigmate, pagtungtong ng April, well, ano, halos kokonti na po yung nag-aalaga ng fattining. Ang marami, kung marami man mag-alaga yung mga kapig, mga kapigmate ngayong April na to ng fattining, ay kalimitan mga kapigmate, baguhan. Kung hindi man baguhan, may matatagal na rin nag-aalaga ng baboy na nag-aalaga pa rin kahit ganitong panahon. Mga kapigmate, tandaan nyo, yung harvest nyo ay August. April, May, June, July, August. August kayo mag-harvest. Yung, yung buwan ng August na yun mga kapigmate, dito sa lugar namin ha, based of, based of my experience mga kapigmate ha, dito sa lugar namin halos ipamigay na lang yung mga biik nun.
Kasi ano, mura ang baboy, pero yung iba sinasamantala yon. Pero balik tayo dun sa usapan natin na pag-aalaga ng fattining mga kapigmate. Itong buwan na to mga kapigmate, April, ang iniiwasan ng mga matatagal na nag-aalaga ng baboy mga kapigmate. Yung mag-aalaga sila ng fattining para ibenta. Yun ang iniiwasan nila. Ito yung isa sa, isa sa mga buwan na iniiwasan nila ay itong April mga kapigmate. Kung magtitinda ng fattining. Pero kung nagtitinda naman, kung nagbebenta ng hindi naman purpose nyo para pampatining talaga, nagbebenta kayo ng lechonin, pwede, pwede pa ngayon. Mag-alaga ng mga ganun hanggang lechonin lang. Kasi medyo may bebenta nyo pa ng mahal. Kasi iba yung presyo ng fattining kaysa sa lechonin. Mas mahal ng konti yung bilihan ng lechonin mga kapigmate kaysa sa fattining. Kaya kung ako sa'yo na nagpapatining, check nyo sa lugar nyo sa buwan ng harvest mo kung kung okay pa ba yung bigayan o bentahan ng ano ng fattining diyan sa lugar mo sa buwan ng August. Kasi April, May, June, July, August. August lagi, August ang harvest mo. Kung alam mo naman na August ay taghinana ng baboy dyan sa inyo, so pag wala na, sabihin natin nakabili ka na para, para pang August mo na harvest. Ang anong problema mo naman, na, nalaman mo naman ngayon na taghina pala, uh, tagmura pala sa August. Mura nga pala bilihan sa August. So mas maganda mga kapigmate, yung mga piglet mo dyan na nabili mo na kasi nga papatining mo, palakin mo na lang, pabutin mo twenty-five to thirty kilos, litsunin na lang para naman maiwasan mo yung ano mga kapigmate, yung tagmura. Tagmura sa ano, sa bilihan ng baboy mga kapigmate. So yun lang mga kapigmate, paalala ko lang sa inyo, April, kung mag- mag-aalaga ka ng fattining ay iwasan mo yung buwan na to. So ito, isa lang to sa buwan na dapat yung iwasan kung mag-aalaga kayo ng fattining. Kasi harvest nyo nito, paniguradong malulugi kayo mga kapigmate. Pero nakadepende sa lugar. May lugar mga kapigmate na walang season sila na taghina at taglakas. Sabihin natin na fix lang sa kanila, kung bumaba, konti lang, kung tumaas, konti lang. Ang anano ko lang dito sa lugar namin sa Negros Oriental mga kapigmate, pagdating ng August, ang baboy sobrang mura mga kapigmate. Ang presyo ng baboy nun dito mga kapigmate, ilang taon ko na nararanasan dito. Pagdating ng August, ang live ay nasa one hundred ten to one hundred twenty lang ang live mga kapigmate ha. Yun po ang bilihan dito. Nag umaabot pa ng ninety kilo, eh, ninety pesos per kilo ng live ng mga fattining. Sa ganun mga kapigmate, uh, negative na po, malaki na po malulugi natin doon. Sa mga sinabi ko ito mga kapigmate, uh, di, di, ito ay base lang dito sa lugar ko. Depende pa rin sa lugar nyo. Kaya kung kayo mag-aalaga ng baboy ngayong buwan ng April na to, check nyo po yung market sa inyo. Market po ang una nyong alamin. Alamin yung bilihan, kung kailan yung tagmahal, kailan tagmura. Kung mag-alaga kayo ng fattining, i-target nyo sa tagmahal mga kapigmate. So yun lang muna sa araw na to. Maraming salamat. Good morning, good morning.